Pinabulaanan kasi, Chiki, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na may kinalaman daw umano na siya ay may kinalaman doon sa alegasyon ng destabilisasyon o kaya yung mga kudeta na tinatawag ano po, laban po sa administrasyon ni Marcos Jr.
Mhm.
Sa isang press conference na ginanap po nung weekend, sinabi ng dating Pangulo na wala raw siya nakikitang purpose para ipatalsik si Pangulong Bongbong Marcos. Sa katunayan, satisfied siya sa kasalukuyang trabaho po ng Pangulo.
For what purpose? To what? Place somebody else in place of Marcos? I'm comfortable with Marcos. Why should I replace him? And who am I to replace him at this time of my life?
Gusto rin daw po ng dating Pangulong Duterte na makausap si PBBM tungkol sa sinapit ng TV station na SMNI. Para kasi kay Duterte, wala namang patunay ang National Telecommunications Commission or NTC na meron pong nilabag ang nasabing stasyon. Parang dati rin may sinabi yung NTC about walang ginawang mali ang isang stasyon. Ano? May programa si Duterte sa SMNI na Gikan sa Masa para sa Masa na mas nauna pong nasuspindi nga po ng MTRCB. Sinabi naman ng Palasyo na bukas ang pinto ng Pangulong Marcos kung gusto makipagpulong ng dating Pangulo.
Ang ako lang concern karon is to help my friend, si Pastor. Kay tinuod lang, ang NTC ba? Wala man sila nakita anong, they have not come up with a even an allegation, huwag na yung charge of any wrongdoing.